Ayun mga ka-printer, mayroon naman tayong gagawin. Isang Canon IP2770. So ang sira nito, ayaw magbasa ng cartridge. So kailangan palitan ng cartridge holder. So ito nga yung itsura ng IP pag nabaklas na yung cover. So nang ginawa ni Kuya, tinanggal niya muna yung screw tsaka yung belt. Ayan. Ayan yung may-ari, hindi mapakali. Sira daw yung belt. Ayan, meron siyang tornilyong tinanggal. Tatlo po yung tornilyo na nakakabit dyan. Tapos meron pa siyang tinornilyo sa taas. Yan natin yung pindutan, yung cover ng pindutan ng board. Tapos yung wire na mga sensor. Ayun. Tinanggal niya na. Tapos tinanggal niya yung pagkakabit ng flex. Ayun. Meron lang sinusundot si Kuya. Tapos sa flex, ayun. Nahirapan pa ata. Sikip. Ayun, naghanap ng panundot. Sinundot. Ayun, masikip nga. Ayun, tapos yun na, tinanggal niya na. So yan yung papalitan niya, cartridge holder, kasi sira, hindi nagbabasa. Yan si Dodong, bising-busy sa taas. So ito na guys. Ayan yung sira. Cartridge holder po tawag noon. Yun, meron na siyang nakuha. Ang bilis nakahanap, oh. Parang sa bulsa niya lang ata dinukot. So pinasok niya na yung flex. Ayan, so kailangan yung kamay mo dyan magaan. Dahil sobrang lambot lang po niyan, manipis po yan, posible po siyang mabali. Ayan, nanginginig pa ata yung kamay ni Kuya. Panay tikol-tikol kasi. Nako, nahirapan pa. Kailangan pa atang lawayan. Yun na, naikabit niya na. Ayun. Tapos pinasok niya na, kinabit niya na yung cartridge holder. Tapos inayos niya yung daanan ng flex. Punas pa ng kamay.
Yun na, pinasok niya na yung flex. Bali tatlong flex po yan. Flex ng colored, flex ng black, tsaka flex ng sensor ng encoder strip. Ayan. Hanap naman ng panundot. Kinabit niya namin yung sa black. Ayan. Sinayos niya yung mga wire. Laglag pa. Walang magnet yung screwdriver ni Kuya. Ayan nga pala si Kuya Glenn Galimaso. Ayan, yung bata ni Charlie, Charlie Mac. <laughs> Yun. Tinakbo-takbo niya pa. Tapos nagtornilyo siya sa gitna. Yun yung pangatlong tornilyo. Tapos yun. Tapos kinabit niya na yung ano, encoder strip. Sinilip. Yun. Nahirapan pa. Ang liit ng mata. Yun, parang sniper. Ayun, yun. Nako, yun. Ipasok niya na. Hindi pa. Ayun na. Ipasok niya na. Ayun. Tapos titesting niya na. Ayun. Sundan niya yung cartridge sa loob. Ayun. Tumakbo na. Nag-initialize na yung printer. Pag nag-stable na yung blinking ng kulay green, tapos hindi nagre-red, so ibig sabihin good na. O, ayun. Yun guys, good na po siya. Hindi na nagbe-blink yung color orange sa baba. So yun lang.